O, di ba? Ayos. Alright, so yan, good day sa inyo mga idol. Uh, welcome back to my channel. So dito muna tayo mga idol sa ating uh, project. Ayan, yung isa nating uh, unit sa ating computer shop. Ayan. So nagka-problema mga idol. Ayan. Ang issue nito mga idol ay no power. Ayan, ayaw niya mag-on mga idol. So tinroubleshoot muna natin siya. Ayan, tinanggal ko na yung video card, yung RAM niya, ayaw pa rin. Then nagduda ako sa power supply niya. Ayan. Kaso hindi naman pala yun yung problema mga idol. So good tong ating power supply. Kaya ang last duda ko mga idol ay itong ano natin, ayan, motherboard. Ayan. So issue niya mga idol ay kahit uh, i-on natin siya, ayan. Yung napansin ko lang mga idol, yan yung indicator niya. Iilaw yan ng saglit lang. Seconds lang, tapos then mamamatay na. Ayan. Then pinagdudahan din natin yung ano niya mga idol, yung power switch. Ayan. Pinagdudahan din natin yung power switch niya dyan. So kahit erekta ko yung mga idol, bali wala rin. Hindi rin nag-on. Akala ko sira yung power switch niya. So yun, nag-troubleshoot tayo ulit dito sa ating board at ang napansin ko ay ay mga idol, kahit nakasaksak lang siya, hindi naka-turn on, ay umiinit itong part na to. Ito. Yan, yung chip na yan. Umiinit siya. Kaya dito ako nag-focus mga idol. Ayan, kung hindi ako nagkakamali sa audio yan mga idol. Ayan. Chip ng audio sa Realtek. Ayan, Realtek yun, ano yan. So ayan mga idol, may isa akong nakita nga component dito na shorted. Ayan. Yan, capacitor na yan mga idol. Ayan. Ayan. So tinest ko siya pamamagitan ng ano mga idol. Ayan, yung tester natin. So gamit lang kayo ng continuity test mga idol. Ayan. So tumunog siya, kaya ibig sabihin shorted siya mga idol. So ayun mga idol, ayan, pinalitan ko lang siya. Nangahoy lang ako sa ibang board natin. Ayan. Ayan. So ngayon ay working na siya mga idol. Alright, so yun. Baka kasi uh, same din ang problem niya mga idol. Ayan, makatipid pa kayo. Ayun no. Ayan. Kasi ang talagang board natin yan, hindi mag-on yan pag may shorted. Ah, naranasan ko na yan sa mga same din sa mga video card nyo kapag may shorted na capacitor doon. Ayan, ganito rin mangyari. Ayan, madalas yun sa akin mga idol, kaya yun, nagduda ako na may shorted dito sa board na to. Alright, yan. Pwedeng sa MOSFET, pero dito mga idol yan. Yan, dito, yan yung nasira mga idol. Ayan. Sa case natin, yan yung nasira. Alright, so mga idol, yan. Share ko lang sa inyo yan.
Baka ganyan din yung nangyari sa inyo. Alright, yan, sana nakatulong tong video na to. Ayan, please share na lang mga idol. At tayo mga idol, test na natin kung gagana ba talaga. Alright. Alright, so mga idol, ayan, test na natin tong uh, board natin. Ayan, kung mag-on ba. Ayan, okay na rin setup niya mga idol. May S S D na dyan, keyboard. Alright, so ayan, monitor niya. So turn on na natin siya ngayon mga idol. Ayan, ayan mga idol, kung makikita nyo, yan yung indicator ng board. Yung L E D na yan. Ito, ito mga idol. Yan, yung L E D na yan. So yun yung indicator na may power na siya. So dati kasi mga idol, yan, namamatay rin kaagad siya ng ilang seconds. Kaya nagduda ako sa board natin na may fault siya. So mga idol, test natin siya. Ayan. So dito lang natin siya short to mga idol, yung sa switch niya. Ayan. Sana maano natin, pagana. Alright, so mga idol, yan, umikot na yung fan. Yan, indication na good siya. Alright, so mga idol. Yun mga idol, yan, nag-on na siya. Alright, siya nag-boot naman siya mga idol. Alright. Ayan, good na good yung mga idol. Ayan, wag, wag nyo nang pansinin yung monitor natin mga idol. Ayan, talagang sira na yan. Ayan, pang test lang natin. Alright, so yan, tingnan natin mga idol. Hintayin na natin mag-boot siya. So ayan mga idol, yung P C five natin. Ayan. P C five natin tong unit na to mga idol. Ayan, nasira siya. Alright. Yun mga idol, ayan, kitang-kita nyo naman, di ba? Alright. Nag-work yung ating uh, ginawa dito mga idol. Ayan, baka ganyan din yung mangyari sa inyo mga idol, no? Ayan, kaya baka masolve nyo yung problem nyo. May shorted lang dyan mga idol, hanapin nyo lang sa board nyo. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Alright, so yan mga idol, sana nakatulong tong video na to. Ayan, please like and subscribe na lang mga idol. Ayan, para sa mga susunod pa nating video. Alright, kita-kita sa susunod na video mga idol.